Nanlulumo na ang mga motorista sa panibagong oil price increase sa araw na ito. Katwiran nila, lahat na lang ay tumataas, pati na mga bilihin. Si Joshua Garcia sa detalye live. Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Ito na ay ikalimang linggo sa sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng kada litro ng gasolina habang ika-6 na linggo naman na sa kerosene at diesel. Kaya ang mga motorista umaaray sa taas presyo ng produktong petrolyo na ito. Anila, huwag naman daw sumabay sa gastusin dahil tuloy-tuloy din ang pagtaas ng mga bilihin.
Dahil sa mamahal na ng gastusin ngayon eh. Lahat na lang nagtataasan, pati bigas.
Susubukan namin, pag wala na, wala nang biyahe, tigil na. Kasi yung boundary hindi naman binababa. Siyempre, araw-araw gumagastos. Kaya ang hirap. Kaya dapat, wag naman sana ang ganun.
Audrey, simula ngayong araw ay patutupad na ang panibagong taas presyo sa per litro ng gasolina na 1 pesos and 90 centavos, 1 peso and 50 centavos sa diesel at 2 pesos and 50 centavos naman sa kerosene. Ito nakaraang buwan, Audrey, ng Hulyo, nasa mahigit 12 piso na ang itinaas ng diesel, 7 pesos 15 centimos sa gasolina at mahigit 11 pesos naman sa kerosene. Dahilan na rin ng paggalaw sa pandaigdigang merkado ng langis, kasabay-sabay o kasabay ng pagtaas sa trend na results ng araw-araw na pagbawas sa output ng langis sa Saudi Arabia na isa sa mga pangunahing supplier sa Asia. Habang Audrey, sa ibang mga nakausap nating motorista, bagamat umaangal sila, ay umaasa pa rin sila na magkaroon ng pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo sa mga susunod na linggo. Audrey, maidagdag lang din natin sa lagay naman ng trapiko sa mga oras na ito ay kung napapansin nyo, may pagbigat na sa daloy ng sasakyan dito sa bahagi ng Philcoa Commonwealth, yung palabas ng Quezon Memorial Circle, gayon din sa kabilang kalsada, yung papasok naman ng Commonwealth papuntang Fairview, Novaliches dahil sa rush hour. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo dyan, Audrey.
Joshua, yung mga nakapanayam mo mga motorista, meron ba silang pamamaraan para makatipid man lamang sa paggamit ng gasolina?
Yes, Audrey, may mga natanong tayong ganyan na mga motorista nila. Pag hindi naman kailangan lumakad o lumabas ng bahay, ay hindi na muna at nananatili na lang muna sila sa kanilang mga tahanan at lumalakad o ginagamit lang nila ang kanilang mga sasakyan pag mahalaga ang kanilang mga lalakarin.
Okay, lahat tayo tiis-tiis na muna.
Audrey?
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.